Hello mga katindahan! Welcome ulit sa ating Sari-Sari Store Tips Vlog. So magbablog muna tayo bago mag-repack na ating maning pinalalamig. So ito mga kasari, alam ko madalas nating naririnig na isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit bumabagsak ang sari-sari store ay dahil napupunta ang mga paninda at kita sa paggastos ng mismong pamilya. Lalo na kasari kung sobrang dami nyo dyan sa pamilya nyo. Halos lahat ng kailangan doon na rin kinukuha sa tindahan. Pero ang tanong mga kasari, kung nakukonsumo naman ng pamilya yung mga paninda nyo dyan, lugi na ba agad ang tindahan? Yan mismo ang sasagutin natin ngayon sa ating vlog na ito. So unahin natin sa realidad. Kapag nagbukas ka ng sari-sari store, hindi lang customer ang bibili. Automatic kasama sa customer mo ang sariling pamilya mo. Problema mga kasari, karamihan ng mga kasari natin, hindi na nire-record yung kinukuha ng family nila. Tuloy, parang nawala yung puhunan at hindi alam kung saan napunta yung mga paninda. So ngayon, lugi ba yon? Technically, hindi agad mga kasari. Bakit? Kasi nakonsumo naman yun ng pamilya mo, ng anak mo, ng asawa mo. Imbis na bumili sila sa labas or sa ibang tindahan ng sardinas, noodles, kape, or sabon, galing na lang sa tindahan mo yung mga yon. Ang value nandun pa rin, napunta lang sa paggamit, hindi sa cash. Pero ito yung catch mga kasari, mga katindahan. Ang puhunan ng tindahan, umiikot yan para makabili ulit ng paninda, di ba? Kung puro kuha ang pamilya mo dyan sa tindahan mo pero hindi nagbabayad, mababawasan yung kapital mo, yung puhunan mo. At kapag lumiit yung puhunan mo, lumiliit din yung dami ng paninda mong mabibili. At kapag lumiit yung paninda, kumonti yung paninda mo, mas konti ang mabebenta mo sa mga customer mo. At kapag konti ang benta, mas mabagal yung pag-ikot ng pera. Yun yung nagiging dahilan kung bakit unti-unting bumabagsak yung sari-sari store. So, hindi lugi ang gamit, pero lugi ang ikot ng puhunan. So, dito sa sari-sari store ko, ganito yung sistema namin sa bahay. May kanya-kanya kaming gastusin ng asawa ko. Halimbawa, yung bigas, siya yung bumibili dito sa sari-sari store ko. So, kahit pabilin ko siya ng isang sako, gusto nyo pa rin bumili dito sa tindahan. Pero aside sa bigas, ako na yung bahala sa lahat, sa iba. Mga sabon, mga shampoo, at kung ano-ano pa. Minsan nga, mga kasari, kapag kami lang mag-iina dito sa bahay ang naiiwan, napipilitan akong kumuha ng bigas pag wala ng bigas. Ayan, napipilitan na akong kumuha dito sa tindahan. Siyempre, <laughs> magugutom kami, wala kaming bigas. At hindi na yun nababayaran talaga. So, dito pa rin sa tindahan ng galing. So, pagdating naman sa ibang gastos, tulad ng mga bills, hati kami ng asawa ko. Yung mga anak ko naman, may time na sila ay nagbabayad ng mga gusto nilang kunin dito sa tindahan basta may pera sila. Kapag gusto nilang bumili ng merienda or kailangan nila ng school supplies, sa akin sila kumukuha dahil kompleto ako dito. Isa rin yon sa dahilan kung bakit may stock ako ng school supplies mga kasari, para hindi na kami pumunta pa sa malayo, sa malayong lugar. Yun din yung isang dahilan kung bakit ako nagtindahan, para yung anak ko ay lagi kong mabigay yung mga kailangan nila Yung printer, naging dahilan din dahil sa mga anak ko kasi ayoko silang pumunta rin sa malayong lugar para magpa-print kasi kailangan-kailangan nila. Naging pinagkakitaan ko lang yung printer, pero ang main reason ko kaya bumili noon ay dahil sa mga anak ko. Kapag may gusto sila sa tindahan, binabayaran nila. Pero kapag wala silang pera, nagpapaalam lang sila sa akin. So ang usapan namin, basta pagkain, okay lang. Huwag lang kukuha ng pera nang hindi nagpapaalam para hindi maapektuhan yung puhunan ng tindahan. Ako, para din makatipid, bumibili na ako ng malalaki para panggamit namin sa bahay. Yung sinishare ko, yung mga Bear Brand na two point four kilograms, yung malalaking panlaba, yung mga Fabcon. Kasi kahit ako din naman ang gagastos noon, mas practical na malaki na yung binibili ko para mas makatipid. Ako rin yung makakatipid, di ba? So, ang mahalaga, lagi kong pinapaalala sa mga anak ko, sa kanila, yung value ng sari-sari store. Sinasabi ko sa kanila na lahat ng gusto nyo, nakukuha nyo dito sa tindahan, pero limitahan natin yung pagkuha para hindi malugi at hindi magsara. Kasi kapag nalugi ito, wala na kayong mapapagkuhanan forever. <laughs> Yun yung lagi kong sinasabi sa kanila. Kumbaga mga kasari, tinuturo ko rin sa kanila na alagaan yung tindahan kasi hindi lang ako yung nakikinabang, kundi yung buong pamilya. Kasi naranasan ko talaga mga kasari, nung bata ako, wala akong toothpaste, asin lang yung tinutoothpaste ko, asin, walang sabon, walang deodorant, walang shampoo. So ang hirap, ayoko yung maranasan ng mga anak ko. Kaya yun din ang nag, ano sa akin na mag-put up ng sari-sari store para yung mga anak ko, yung lahat ng kailangan nila, nakukuha nila. Kaya naman may mga paraan para ma-manage nyo yung mga ganitong sitwasyon. So kahit pamilya yung kumukuha, isulat sa notebook para makita kung magkano yung nagastos. Ako, may time na may sumpong ako <laughs> minsan. Nililista ko lahat yung kinukuha ng anak ko, ng asawa ko, ako pati kinukuha ko at kinukuha ng gagamitin sa bahay. So nakikita ko kung gaano kalaki yung nakukonsumo namin na kinukuha dito sa tindahan. Tapos ang ginagawa ko, pinapabayaran ko sa asawa ko. Pinapabayaran ko sa kanya. Tapos na-realize ko hindi pala biro talaga yung nakukuha sa sari-sari store. Hindi biro yung gastos. Iyon ay pag may sumpong lang. Kaya ang asawa ko, ingat na ingat na wag ako magkasumpong para hindi siya magastusan. <laughs> Sunod guys, magtabi kayo or maglaan para sa panggastos ng pamilya. Hindi lahat kukunin sa tindahan. Ako naman may extra income ako, kaya may pansalpak ako sa mga kinukuha ng mga anak ko. May piso wifi ako na nag-harvest ako doon monthly, may paupahan ako, may GCash ako at kung ano-ano pa. Kaya may pansalpak talaga ako. Alam ko, hindi ako nawawalan kasi namomonitor ko yung mga paninda ko dito. Ikaw ba naman ang hindi umalis dito sa tindahan maghapon katulad ko? So malalaman mo talaga yung nangyayari sa paninda mo. Tapos may C C T V pa ako dito. Eto pa, pay as you take system. Dapat meron kayo niyan. Kahit piso o barya, magbayad kapag kumukuha, kapag may kinuhang items dito. Dito, asawa ko yung tagabayad. Pag magluluto siya, yung mga seasonings binabayaran niya. Pero yung mga anak ko, pag nagluluto, ala, kuha lang ng kuha. <laughs> Kuha lang ng kuha kung anong kailangan. Pero yun, syempre, ang sisingilin natin yung may pambayad. Yung walang pambayad, di natin masingil. At anong sisingilin natin doon?
Ako kasi nakatuka sa laba, sa linis. So, obligado akong kumuha ng sabon at saka mga panlinis sa bahay. So, obligado ako. Kaya sa akin naka-assign yung mga ganong bagay. So, yung mga anak ko, kukuha ng shampoo, sabon, kasi kailangan din nila yun sa araw-araw. So, wala na tayong magagawa doon kasi talagang kukunin nila yun. Dito talaga, asawa ko yung tagabayad. Hindi pwede lahat ay ano, libre. Kahit sabihin pa nilang asawa mo naman yan, ay hindi pwedeng ganun. Dapat protektahan din natin yung nagbibigay ng kabuhayan sa atin. Sila din naman yung nakikinabang dito. Sa akin lang, pag sobra na sa pagkukuha sa buong maghapon, sunod nun magbayad na dapat. Yun, parang sa isip ko may quota na kaagad. Alam ko kasi kung nakailang kuha na sila. Pag nasobrahan na ng kuha, stop. Magbayad na kayo. Sobra na. Ayan. So, huwag kumuha ng pera ng palihim. Ito yung pinaka-importante, yung respeto sa puhunan at disiplina sa bahay. So, dito naman yung anak ko, kahit pamasaheng barya, nagpapaalam. Yung bunso ko naman, may pera yon na pinamaskuhan niya, nasa akin yon. So, pag may gusto siya na, kunwari, sobra-sobra na yung nakuha niya sa maghapong pangmerienda at kung ano na pa, tas pambayad pa sa parcel, binabawas ko yun sa ano, sa kanyang pera. Siya na yung nagkukusang magsabi na ibawas ko yung pera. So, ang pinakamahalaga talaga ay disiplina at communication sa pamilya. Kung walang control, kahit gaano kaganda yung puhunan at kahit gaano ka kasipag magtinda, lulubog ang negosyo mo pag walang communication at hindi alam ng kapamilya mo ang kahalagahan ng tindahan mo. Tandaan na mas madalas na bumabagsak ang sari-sari store hindi dahil sa customers, kundi dahil sa mismong loob ng bahay. Dahil sa mga kasama mo dyan sa bahay. So, sagutin natin yung tanong, lugi ba kung nakonsumo ng pamilya ang paninda? Hindi agad lugi, kasari, kasi nakonsumo naman yun, nakain naman, nagamit naman, hindi ka na kailangan bumili. Pero magiging lugi kung hindi ito matatrack, hindi mababayaran at hindi maibabalik yung puhunan. Kasi nga, sari-sari store to, negosyo, kailangan ibalik mo yung puhunan para maging intact yung ating mga paninda dito. Para masabi pa rin natin na sari-sari store ito at hindi lang stocks ng pamilya sa loob ng bahay. Kaya mga katindahan, turuan din natin ang pamilya natin na respetuhin ang tindahan bilang negosyo. Hindi lang parang pantry or kusina ito. Kayo mga kasari, paano nyo hinahandle yung gastusin ng pamilya at tindahan? I-comment nyo naman sa baba para makakuha rin ng idea ang ibang kasari. So yan mga kasari, salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang sari-sari store survival tips. Kita-kits tayo ulit sa susunod na episode or video mga kasari. Maraming salamat. Happy selling. God bless. Bye-bye.
Oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me.